Sa iba pang balita, nasa kustodiya na ng D S W D Taguig ang menor de edad na nakapatay umano sa kaeskwela niyang katorse anyos sa pamamagitan ng panununtok gamit ang asero o bakal sa kamay. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Ni sa hinagap, hindi inakala ng pamilya Habon na sa enrollment pa magkakaproblema ang katorse anyos silang bunso na si Jury na mauuwi sa kanyang pagkamatay. Umaga raw nitong Huwebes na magpatala si Jury sa President Diosdado Macapagal High School malapit sa kanilang bahay sa Taguig. Paglabas niya ng paaralan ng bandang tanghali, nilapitan siya ng isang kaeskwela.
Lumagapak dyan. Tapos sabi ko sa bata, naku Tutoy, ano bang ginawa ninyo? Bum- yung bata, bumangon pa. Yung pagbangon niyang yon, di naka, nalugmok na siya. Halimbawa, ito yung gutter. Bumagsak yun. Nakabangon pa siya. Yung bata, pagbangon, umano na siya, tumirik na talaga ang mata niya. Doon ako napaya. Sabi ko, naku Tutoy, nakaano na yata kayo, nakapatay na.
Nang isuko na sariling tiyahin ng minor de edad na suspect, dito niya sinabi sa isang tanod na nasiko siya ni Jury sa paaralan kaya raw sinapak niya ito sa muka.
Nung nasa loob daw po sila ng school, siniko siya nung, kanya, nung kanyang sinuntok. Kaya ginawa niya, inabangan niya sa labas. So, pagdating sa labas, saka siya sinuntok.
Naisugod pa sa ospital si Jury bagamat namamaga na raw ang kanyang bibig at wala nang malay. Naapektuhan na raw noon ang utak ng binatilyo. Maghahating gabi nitong Sabado, tuluyang pumanaw ang biktima. Batay sa sariling investigasyon ng paaralan, gumamit daw ng asero o bakal na isinusot sa kamao ang suspect nang suntukin ng biktima. Pero ayon sa ina ni Jury, itinanggi raw ito ng suspect ng personal sila mag-usap. Ipinagtaka naman ng pamunuan ng paaralan kung paanong nasiko ng biktima ang suspect dahil wala naman daw pila sa enrollment. Sapat din daw ang sampu nilang security guard para sa seguridad ng mga bata sa loob. Pero sa labas, kailangan na raw nila ng tulong.
Magre-request po tayo sa barangay po na patuloy na magronda araw-araw po dito sa paligid ng, ng ating paaralan. Bagamat sa totoo po ay ginagawa na po nila ito.
Nasa kustodiya na ng D S W D Taguig ang suspect habang hinahanap ang isa pa umanong kasama nito na menor de edad din.
Kusa kang sumuko para mapag-usapan kasi diniin ka sa dinidiin siya sir doon sa unang ano eh, yung unang nahuli. Gusto ko ipaimbestigahan yan.
Dahil menor de edad ang suspect, ayon sa D S W D, maaring mga civil liability o pananagot ng sibilang at di kriminal ang kakaharapin ng suspect. Ian Cruz, G M A News.